Ang mga tauhan sa El Filibusterismo. Simoun, isang mayamang mag-aalahas, Cardinal Moreno ang bansag ng iba sa kanya, matalik na kaibigan at tagapayo ng Kapitan General, tutol sa Akademya ng Wikang Kastila. Kapitan General, ang pinakamataas na pinuno ng pamahalaan, isang pinunong pabigla-bigla sa paghatol, salungat palagi sa pasya ng mataas na kawani. Mataas na kawani, isang Espanyol at mataas na kawani ng pamahalaan, may mabuting kalooban, sang-ayon sa pagsusulong ng Akademya ng Wikang Kastila, salungat sa hindi pinag-iisipang panukala at pagpapasya. Padre Salvi, isang Pransiskanong iginagalang at pinakikinggan ng mga praile, malalim at nakatatakot ang kanyang boses, kura ng San Diego, nahimatay sa isang pagtatanghal sa perya, umibig ng lubos kay Maria Clara. Padre Irene, isang paring kanonigo na di gaanong iginagalang ni Padre Camorra, tumutulong sa mga mag-aaral upang maipasa ang Akademya ng Wikang Kastila. Naging tagaganap ng huling habilin ni Kapitan Tiago. Padre Sibyla, isang matalinong paring Dominikano, Vice-Rector ng Unibersidad ng Santo Tomas, salungat sa Akademya ng Wikang Kastila. Padre Camorra, isang batang paring Pransiskanong mukhang artilyero na mahilig makipagtalo kay Ben Zayb, kura ng Tiani, mahilig sa magagandang babae, ang paring gumahasa kay Huli. Padre Fernandez, isang paring Dominikano na bukas ang isip sa pagbabago, lalo na sa mga edukasyon ng mga mag-aaral, sang-ayon sa Akademya ng Wikang Kastila. Padre Milon, siya ay isang gurong nakapagtapos ng pilosopiya at teolohiya, ngunit ang kanyang itinuturo sa paaralan ay magkasalungat na asignatura mula sa kanyang natapos dahil kemika at pisika ang itinuturo niya sa klase. Hindi niya naituturo ng maayos ang mga aralin sa kanyang klase. Padre Florentino, isang mabuti at kagalang-galang na paring Pilipino, siya ang amain ni Isagani. Ang hiningan ng tulong ni Simoun nang tugisin ito ng pamahalaan. Ang nagtapon ng kayamanan ni Simoun sa Dagat Pasipiko. Kabesang Tales. Siya si Telesforo Juan de Dios, ang anak ni Tandang Selo at ama ni Huli at Tano. Dinakip ng mga tulisan at ipinatubo sa halagang limandaang piso. Sumanib siya sa mga tulisan nang angkinin ng mga praile ang kanilang lupain. Huli, ang pinakamagandang babae sa Tiani, kababata at kasintahan ni Basilio. Nagpalipin siya kay Hermana Penchang upang matubos ang kanyang ama sa mga tulisan. Ginahasa siya ni Padre Camorra. Tandang Selo. Siya ang ama ni Kabesang Tales at lolo ni Huli at Tano, isang mapagmahal at matiising tao. Napipi siya nung dahil sa mga problemang dumating sa kanilang pamilya. Nabaril ng kanyang sariling apo.
Tano, anak ni Kabesang Tales na tahimik at kusang loob na sumunod sa kagustuhan ng amang siya'y magsundalo. Nabaril niya ang kanyang sariling lolo. Basilio, anak ni Sisa at kapatid ni Crispin, estudyante ng medisina. Kinupkop at pinag-aral ni Kapitan Tiago. Kasintahan ni Huli. Nabilanggo ng matagal. Isagani, isang estudyanteng mapata, pamangkin ni Padre Florentino. Kasintahan ni Paulita Gomez, isa sa mga sumusuporta sa hangaring magkaroon ng Akademya ng Wikang Kastila. Makaraig, estudyanteng Kastilang nag-aaral ng abogasya, kapanalig at pinuno ng mga mag-aaral sa pagsusulong ng Akademya ng Wikang Kastila, ang may-ari ng bahay na pinangangaserahan ng mga estudyante. Placido Penitente, tahimik na nagdurusa ang kahulugan ng pangalan niya, isang estudyanteng taga-Tanauan, Batangas, nawala ng ganang mag-aral dahil sa mga suliraning pampaaralan. Exxon, isang mapanuring mag-aral at hindi basta-basta naniniwala sa mga bali-balita. Nagtalumpati sa Pansiteria Macanista de Buen Justo kung saan tinuligsa ang mga praile. Juanito Pelaez, isang mayamang Kastila, mag-aaral na mayabang, ulakbol, sipsip sa mga guro, at mahilig sa kalokohan. May pagkahuba, subalit malakas ang loob at mahilig sa babae. Siya ang nakatuluyan ni Paulita Gomez. Sandoval, isang estudyanteng Espanyol na mahilig makipagdebate ng kahit na anong paksa upang mahangaan. Isa sa mga masisigasig tungkol sa usaping Akademya ng Wikang Kastila. Tadeo, ang lakwatsero at bulakbol na estudyante. Pumapasok lamang upang alamin kung may pasok at kapag mayroon ay uuwi't magdadahilang may sakit. Mayabang, walang ambisyon at hambog. Paulita Gomez, ang mayaman at laki sa layaw na pamangkin ni Doña Victorina. Kasintahan ni Isagani, isa sa pinakamagagandang dalaga sa kanilang nayon. Nakatuluyan ni Juanito Pelaez. Doña Victorina, ang ginang na napangasawa ni Don Tiburcio at tiyahin ni Paulita Gomez. Larawan siya ng isang Pilipinang walang pagpapahalaga sa kanyang lahi. Kinamumuhian niya ang pagiging Pilipino. Don Tiburcio, asawa ni Doña Victorina, isang mabait at matiising tao, subalit nang hindi na makatiis sa ugali ng asawa ay nilayasan niya ito. Nagtatago siya sa bahay ng kaibigang si Padre Florentino. Kapitan Tiago, ang kumupkop at nagpaaral kay Basilio. Nalulong sa sabong at paghitit ng opyo, magmula nang pumasok sa kumbento si Maria Clara. Labis siyang namumuhi sa mga praile.
Maria Clara, ang tanging babaeng inibig ni Simoun. Ang dahilan ng pagbabalik ni Crisostomo Ibarra sa katauhan ni Simoun sa Pilipinas. Kapitan Basilio, isa sa mga mayayaman sa San Diego, ama ni Sinang at ang asawa ni Kapitana Tika. Don Custodio. Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo ang kanyang buong pangalan, kaibigan ng mananayaw na si Pepay. Binansagang Buena Tinta ni Benzite. Nasa kamay niya ang pagpapasya sa usaping Akademya ng Wikang Kastila. Benzite, isang manunulat sa pahayagan at ginagawa ng sariling bersyon ang mga pangyayari alang-alang sa kanyang pansariling kagustuhan. Mababa ang pagtingin niya kay Padre Camorra. Ang palagay niya ay siya lamang ang tanging taong nag-iisip sa Pilipinas. Ginoong Pasta, ang bantog na manananggol ng mga praile sa mga suliraning legal. Dating kamag-aaral ni Padre Florentino, nilapitan siya ni Isagani upang magpatulong sa pagpapabilis ng pasya sa Akademya ng Wikang Kastila. Epay, isang kaakit-akit na mananayaw, mahilig humingi ng pabor sa kaibigang si Don Custodio na nahihibang sa kanyang alindog. Kaibigan din siya ni Juanito Pelaez. Hermana Bali, siya ang tumulong kay Huli upang isanla ang bahay upang matubos si Kabesang Tales. Siya rin ang nanghikayat sa dalagang humingi ng tulong kay Padre Camorra upang mapalaya si Basilio. Hermana Penchang, isang mayaman at madasaling manang, ang nagpautang ng dalawandaan at limampung piso kay Huli bilang pandagdag sa perang pantubos kay Kabesang Tales. Siya ang amo ni Huli. Kapitana Tika, asawa ni Kapitan Basilio at ina ni Sinang, isa sa mga bumibili ng alahas kay Simoun. Sinang, anak ni na Kapitan Basilio at Kapitana Tika, isa sa mga kaibigan ni Maria Clara. Mahilig siya sa mga antigo, mamahalin at magagandang alahas. Kabesang Andang, taga-Tanauan, Batangas, matiisin at mapagmahal na ina ni Placido Penitente. Larawan siya ng isang inang handang gawin ang lahat para sa ikabubuti ng kanyang anak. Quiroga, ang negosyanteng Chinong nais magkaroon ng konsulado ang China sa Pilipinas. May utang na siyam na libong piso kay Simoun. Sa tindahan niya pansamantalang itinago ang mga sandata at pulbura na gagamitin ni Simoun sa himagsikan. Don Timoteo Pelaez, isang mayamang negosyanteng Kastila. Siya ang ama ni Juanito Pelaez. Nabili niya ang bahay ni Kapitan Tiago sa murang halaga. Naging kasosyo ni Simoun sa negosyo. Mister Leeds, isang Amerikanong magaling magsalita ng Ingles. Mahusay sa mahika. Napapaniwala niya ang mga tao sa kanyang mahika tungkol kay Imutis. Imutis, ang nagsasalitang ulo sa pagtatanghal ni Mister Leeds na may malalim at nakatatakot na boses. Nagsiwalat ng kwentong katulad ng sinapit ni Crisostomo Ibarra. Kapitan ng barko, isang veteranong marinero at kapitan ng barko. Siya ang nagkwento ng ilan sa mga alamat sa Ilog Pasig.
Sinong, ang kotserong dalawang beses na ginulpi ng Guardia Civil bago mag-Noche Buena. Naging kutsero ni Simoun sa huli at naging kasapi ng kilusan. Camaron Cosido, ang tanging taong walang pakialam sa kanyang paligid. Walang nakaalam kung saan siya kumakain at natutulog. Kaibigan siya ni Tio Kiko. Tio Kiko, isang matandang pandak na mabilog ang mga mata. Nabubuhay sa pagbabalita ng mga palabas at pagpapaskil ng mga anunsyo. Kaibigan ni Camaron Cosido. Iba pang mga tauhan. Ang maestro. Ang guro sa Tiani na kalaunan ay naging mahusay sa paggawa ng paputok, naging kaanib ni Simoun sa kilusan. Kalihim, ang tagatala at tagapagpaliwanag ng mahahalagang usapin sa Kapitan General. Mister Joy, ang nagdala ng pangkat ng mga awit na Pranses para sa isang opera sa Maynila. Hukom Pamayapa, isang mabalasi, magaspang ang ugali, may pagnanasang tumingin sa babae. Ang nagpayo kina Huli at Hermana Bali na sa iba na lamang humingi ng tulong nang lumapit ang mga ito sa kanya. Kababayan ni Tadeo, isang baguhan sa lungsod, madaling napapaniwala sa mga kwento ni Tadeo na pawang kasinungalingan. Sa tahanan ng mga Orenda. Orenda, masigasig at mayamang mag-alahas ng Santa Cruz. Tinay, ang dalagitang nakalaro ni Isagani ng Sungka. Chichoy, ang nakasaksi ng mga pangyayari sa kasalan na siyang nagkwento sa mga tao sa bahay ng mga Orenda. Momoy, panganay sa magkakapatid na Orenda. Kasintahan ni Sensya. Sensya, isang maganda, masiglang dalaga at palabiro, kasintahan ni Momoy. Kapitana Loleng, masipag at matalinong kapitana, asawa ni Kapitan Toringoy. Kapitan Toringoy, asawa ni Kapitana Loleng, walang inatupag kundi mamasyal at makipagkwentuhan. Siya Tentay, tiyahin ni Nasensya, ang nagsabing demonyo si Simoun na nabili ang kaluluwa ng mga Kastila. Binday, isa sa mga dalagang Orenda, tapat at kaibig-ibig. Mga kasapi ng Liberal. Doctor Yulogo Badana, isang retiradong sarhento ng Karabinero. Armendia, isang marangal na piloto at masugid na karlista. Doctor Eusebio Picote, siya ang namamahala ng adwana. At si Don Bonifacio Talon, isang sapatero at talabatero.